Maliban sa kasaysayan at kultura ng Pangasinan, isang bagong atraksyon ang masisilayan sa Banāan Museum. Ito ay ang Bulos na Nakem na isang Literary Art Exhibit twenty twenty-four. Formal itong binuksan sa publiko noong ikalabing siyam ng Agosto at dito alok ang iba't ibang mga tula, kwento at iba pa na isinulat sa wikang Pangasinan, Bolinao at Ilocano.
Tayo ay nag, nag, uh, nagsasabi ng ating saloobin, nagsasabi ng ating mga adhikain, nagsasabi ng ating mga uh, panuntunan sa buhay. Kaya napakaganda ang pagkakataong ito. Sana hindi lang ngayon, kundi marami pang mga araw.
Ang nasabing exhibit ay inspirasyon ni Limgas na Pangasinan Grand twenty twenty-four, Janice Victoria Mejia, para sa hangad nitong magkaroon ng mobile museum na lilibot sa iba't ibang paaralan sa probinsya.
Gusto ko po na ibigay para sa Pangasinan is, is yung mobile museum. Dahil po sa idea na nakuha ko dito sa Banaan na marami po ako natutunan, mga artifacts, mga traditions po ng ating mga ninuno. Ay gusto ko po malaman ng mga bata kung ano nga ba mahahanap nila sa Pangasinan. The identity of a person comes from what they know about the place. So it's best that we have these mobile museums, hopefully, for that will go around through Pangasinan in town, in their town, so that they could know more, the students can know more about the exhibit, of what they can know about the Pangasinan and their heritage and the traditions that they can live off, especially for the future generation.
Agad namang dinumog ito ng mga mag-aaral mula sa Pangasinan National High School.
Nakakatuwa po kasi nagiging uh, aktibo po yung mamamayan, lalong-lalo po yung mga mag-aaral ng ano ng iba't ibang mga paaralan. At the same time po, parang natutuwa sila kasi parang naabot yung puso nila. Uh, lalong-lalo na po kasi ginagamit itong mother tongue na Pangasinan.
Buo naman ang suporta ni Governor Ramon V. Guico the third sa exhibit na ito dahil mas naipapamalas ang kultura, pagkakakilanlan at paggamit ng wika ng Pangasinan. Ang Bulos na Nakem ay mula sa salitang Pangasinan at Ilocano na nangangahulugang malayang pagsasaad ng kalooban o saloobin ng isang individual. Naisakatuparan ito sa pamumuno ng Provincial Tourism and Cultural Affairs Office o P T C A O ng Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan. Ang exhibit ay matatagpuan sa Asin Gallery ng Banaan Pangasinan Provincial Museum at magtatagal ito hanggang sa ikadalawamput siyam ng Agosto. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.